Ang dami nagtatanong sa amin ng mga customers regarding kung magkano daw yung magiging konsumo nila sa kuryente kapag gumamit sila ng induction cooker.
Abay malay ko.
Sige master, sagutin natin yan. Kumusta mga masters? Welcome again sa aking YouTube!
Channel! Ulitin mo! Channel!
Stop it. Get some help.
In this video, ituturo ko sa inyo kung paano mo computein at kung magkano ba ang magiging konsumo ng iyong induction cooker sa inyong mga electric bills. Handa ka na ba? Tiyak masashock ka pagkatapos nitong intro. Eto na master ang formula. Power wattage divided by one thousand. Then yung sagot, multiply nyo lang kung magkano kilowatt hour nyo. Makikita nyo naman yan dito. Then yung sagot, i-multiply mo lang kung ilang oras mo siyang ginagamit sa loob ng isang araw. Then yung sagot, i-multiply nyo ulit sa loob ng isang buwan. Kahit thirty days lang. Yun lang. Basic lang, di ba? So master, ito pa yung isang example. Halimbawa, meron kang two thousand watts power na induction cooker. I-divide mo yan sa one thousand. Then yung sagot, i-multiply mo lang yan kung magkano ang kilowatt hour nyo. Makikita nyo naman yan, master, sa mga electric bills nyo. O sige, ganito. Sabihin na natin nasa eleven pesos kilowatt per hour kayo. Then, i-multiply mo ulit yan kung ilang oras nyo ginagamit yung induction cooker nyo. Sabihin natin mga dalawang oras kada araw. Then lastly, i-multiply mo naman siya sa loob ng isang buwan. Sabihin natin thirty days lang. O ano, magkano? Yan yung babayaran mo sa kuryente sa loob ng isang buwan gamit yung inyong induction cooker. O ano, magkano? Yan yung babayaran mo sa kuryente sa loob ng isang buwan gamit yung iyong induction cooker.
Oh my God! Wow!
Mataas ba o mababa? Comment mo nga. Uy, may natutunan na naman siya. That's it for my video mga masters. Sana po ay may naitulong sa inyo kahit konti ang video na to. Comment mo naman kung may natutunan ka. Please. At mas marami ka pang matutunan kapag pinanood mo yung dalawang video na to. At syempre, huwag rin kalimutang mag
Like.
hanggang sa mga susunod na mga informative videos mga masters. Always stay safe. I'll see you next time. God bless.